Kim Chiu, may nakakakilig na pagbati para kay Paulo Avelino sa kamakailang pagdiriwang ng kaarawan nito. Tuwang-tuwa ang mga fans ng tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino matapos magbigay ang aktres ng nakakatouch na mensahe para sa kaarawan ng aktor. Ipinagdiwang ng aktor na si Paulo Avelino ang kanyang ikatatlumput anim na kaarawan noong May thirteen, twenty twenty-four. Hindi kinalimutan ni Kim Chiu ang kaarawan ng kanyang co-star na si Paulo Avelino. Sa Instagram account ng aktres, hindi lamang simpleng pagbati ang kanyang ginawa para rito. Sa unang post ni Kim Chiu, ibinahagi niya ang isang larawan ng aktor kalakip ang kanyang pagbati para rito. Happy birthday, Victor, B M C, Paulo. Matatandaan na ginampanan ni Paulo Avelino ang papel bilang Victor sa unang collaboration nila ni Kim Chiu sa seryeng Linlang. Ang initials naman na B M C ay ang karakter na ginampanan naman ng aktor sa ikalawang serye nila ni Kim Chiu na What's Wrong with Secretary Kim. Inulit pa ni Kim Chiu ang kanyang pagbati kay Paulo Avelino sa kasunod niyang post kung saan makikitang tila pagod ang aktor at may maliit lamang ng ngiti sa labi. Sa pagkakataong ito ay may mensahe na si Kim Chiu para kay Paulo Avelino kung saan sinabihan niya ang aktor na palaging ngumiti dahil mas nababagay umano ito sa kanya. May wink sign pa si Kim Chiu sa kanyang pagbati. Ang ikatlong pagbati naman ni Kim Chiu sa aktor ay ang pagbabahagi ni Kim Chiu ng larawan nilang dalawa suot ang matching t-shirt mula sa The Eras Tour ni Taylor Swift. Happy birthday Swiftie, caption ni Kim Chiu na nakamention pa si Paulo Avelino na tila tinutukso ito ng aktres sa pagiging isang fan ni Taylor Swift. Maging ang mga fans ni na Kim Chiu at Paulo Avelino ay bumati rin sa aktor. Samantala, marami naman ang kinilig sa pabati ni Kim Chiu sa kanyang leading man na si Paulo Avelino. Marami ang nagsasabing nagkakamabutihan na talaga ang dalawa. Kumakalat rin ngayon ang ilang mga behind the scenes sa seryeng pinagsasamahan ngayon ni Paulo Avelino at Kim Chiu kung saan makikitang nagsishare minsan sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa iisang tumbler. Kaagad namang pinasalamatan ni Paulo Avelino ang lahat ng mga netizens at fans na hindi nakalimutan ang kanyang kaarawan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?